Nauwi sa madugong ending ang relasyon ng mag-live-in partner sa Caloocan. Patay sa 11 saksak ang isang babae mula mismo sa kanyang kinakasama. Ang punot dulo ng krimen, Love Triangle. Si Benji Durango sa detalye.
Bakas ng dugo, kapares na tsinelas, yan na lamang naiwan ni Maria Angeline Manaois na biktima ng pananaksak sa Barangay 83 sa Caloocan kahapon. Dead on arrival sa ospital ang biktima matapos magtamo ng 11 saksak mula sa isang lalaking sinisiguro pa ang pagkakakilanlan. Saksi ang CCTV camera na ito sa mga huling sandali ni Maria Angeline. Alas 7:17 ng gabi kahapon nang mahagip siya ng CCTV sa kanto ng Loreto at Guadalupe Street. Habang tila may kausap sa telepono, isang lalaking naka-hood ang lumapit sa kanya. Dito siya inundayan ng 5 saksak. Hindi pa nakontento ang sospek at binalikan pa siya. 6 na beses pa niyang sinaksak ang sospek bago umeskapo. Nagitla sa pangyayari ang mga tricycle driver habang ang babae dugo ang napahandusay.
Ibang klase yung pag-iisip siguro. Hindi ko.
Mabilis namang rumisponde ang barangay.
Pagdating ko naman doon, wala na yung suspect, nakatakbo na.
Narecover sa hindi kalayuan ang kitchen knife na ginamit ng sospek. Namukha naman ng sospek ng kapwa niya tricycle driver. Kinilala siyang si Balong.
So, identify siya ng ibang driver na siya yun. Sabing gano'n. Si Balong yun, sabing gano'n.
Bakit kilala siya ng mga tricycle?
Kasi nagda-drive din yun ng tricycle yung lalaki.
Reynan Dramapude ang pangalan ng sospek sa tunay na buhay na kinakasama pala ng biktima. Nitong nakaraang Sabado lamang, pinablatter ng biktima ang kanyang ka-live-in partner dahil sa isang pagtatalo.
Ko lang na nagtatalo sila, nag-aaway. Tapos, habang nandun ako sa may lababo, sumisigaw siya ng Ate Grace, tulong, kinukulong ako, sabi niya ganon. Ayaw niya akong palabasin. Tapos kinuha daw yung wallet niya tsaka yung cellphone niya.
Umuwi raw ang biktima sa kanyang pamilya sa Caloocan para malayo sa sospek. Lumalabas na love triangle ang dahilan ng pagpatay.
Narinig ko kasi na parang nag-aano siya doon sa babae na parang merong third party.
Pinaghahanap na ngayon ng otoridad ang sospek. Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.